Ayan. Nakauwi na po tayo mga drivers kasi wala po kaming gis ngayon. Ayan. Ito po yung barangay namin, no. Ang dami pong bangka na nakauwi na po galing sa island hopping. Siguro ang iba nito, ang iba nito mga drivers, wala po silang booking. Yan, dito na po kami ngayon. Nakauwi ng maaga. Kasi ito pong uh, hopping ng San Pedro mga drivers, maaga po silang matapos. Yan po. Yan, nandito na po kami ngayon sa amin, sa amin daungan. Kauwi na po. Ah, naan na po mga bata ay, kadaghan. Yan, tingnan nyo mga, mga bata dito sa amin mga drivers, oh, sumasalubong po dito sa bangka. Hoy! Hawa boy, kay maigo mo! Hawa, hawa! La, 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 la! La, la! Yan po, ang dami po dito. Mga bata na matitigas yung ulo. Yan po, kumapit pa po sila sa katig mga drivers. Mga bata, maigo yung tamos pala mga bata.
Sagma na lang.
Ayan. Ambak na lang koy. Ayan. Kapit muna sila sa uh, isang bangka po nga naka-anchor na po mga drivers.
Mga gwapo diri mao ni mga gwapo sa dagat.
Oo.
Gwapo gani.
Po. Kauwi na po kami. Haman. Ay, kabuang ka. Kuya! Sa ganina ra ka diha. Yan po. Um, ayan po mga drivers, no, ito po yung lugar namin, no. Laking white sand po yan. White sand po dito mga drivers hanggang dyan, mula doon. Doon po sa dulo po. Yan. May syukoy, oh, may syukoy. <laughs> Oh.
Yes, bye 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 bye. Bye bye. Drivers. Abang, mas ni mo
James, ot nga James, gikan niya padungad to lakaw. Utong, utong ba utong? Sige na.
Hello mga ka-diver!
La. Sige no.
Mga ka-diver sila ka-diver.
Yan po mga divers. Dami pong mga batang paslit.
Ato mo dito.
Ang dami po naligo ngayon. Kasi malaki pong dagat ngayon mga divers. Yan, busy-busy po yung mga staff sa San Pedro mga divers para paglagay ng mga angkor nila, no. Nani ko ani, nani.
Na.
Ay, ah. Yan. Ke. Ut nga ke, padungad to ke, sila ke.
Ila nang bangon dong, ang atong na nang angkla dong. May bangon nyo. Imo na lang gipalusot dong. Oh, kay nalusot naman, idayon na lang dong.
Yan.
Ang palikaman angkla. Ya kailan kag bangag. Di. Palayo ko pare ba?
Kaya mamaya bababa na po tayo. Langoy, langoy, langoy. Yan po, malalim po dito.
Pasok.
Kailangan natin lumangoy papunta doon sa uh, mababaw mga divers, doon sa baybayin.
Wala.
Yan. Yan. Ah, nakaabot din tayo dito sa Daplin. Ah. Yan po mga divers. Lumangoy po tayo kanina. Yan, may bangka pa pong ni-repair dito, no. Kaya uwi na tayo. Kasi grabe, sobrang init. Yan, dito tayo dadaan, no. Shortcut muna tayo para madali.
Wa. Two weeks. Yan po. Ito po yung daanan dito. Ang daming daanan po dito mga divers para madali tayo makarating po sa uh, bahay namin. Ah, grabe. Nakakapagod naman po. Yan, malapit na po tayo sa bahay namin mga divers. Yan. Yan, ito na po yung bahay namin.
Kalabira buanga ka.
<laughs>
Kita na siyang papa ma.
Bliss.
Tambok ra na siya ma.
Bliss, kadaghang anak bata ni. Oh. Bliss. Mm.
Di nada ka katong.
Unsa man? Walay biskwit ta. Ay nagamitan ng usiday. Walay sud.
Naaman.
Ayan. Ito na po yung mga tiyanak ko mga divers.
Ikay chana.
Ah, yan. Pumasok na pala yung tubig dito mga divers no, sa dagat. Yan po. Yan, naglo, nagsaing pa yung tumboy.
Tumboy. Ikay tumboy.
Hmm. Uy! Ala! Si Michiko. Mahagbong ka ay! Oh, dali, dali. Oh, dali Papa B. Agay.
Mm, ha? Ayan, ito po yung bahay namin mga divers. Ayan. Hindi pa po natapos kasi walang pera. Yan na pong bahay na yan po mga divers sa ano po, sa ugangan ko. Yan, thank you for watching mga divers. Kaya kauwi na po ako ngayon. Yan, thank you, thank you very much.